Kamakailan lamang, isang di inaasahang usapan ang nagbigay daan para sa isang tao upang simulan ang malalim na pagninilay sa iyo, na nagdulot ng isang bagyo ng di inaasahang damdamin. Habang ang usapang ito ay naging isang mainit na diskusyon, siya ay biglang nasorpresa sa lakas ng mga damdamin na lumalabas, isang bagay na hindi niya maaaring basta na lamang talikuran o tanggihan. Ang lawak ng mga bagong damdaming ito ay nagtanghal ng isang pag-asa, nagdulot ng kanya sa isang punto ng walang likuan kung saan hindi na niya magawang itago ang kanyang nararamdaman. Ang prosesong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga na maging bukas sa pag-unawa at pagtanggap sa mga bagong damdamin, kahit na sila'y biglang sumulpot. Ang pagkasorpresa sa sariling mga damdamin ay isang nakakaakit na aspeto ng mga interaksyon ng tao, nagpapakita kung gaano tayo katiwasay, kayaman sa kahulugan ng damdaming ito. Madalas, ang mga tao ay nagpapahayag ng kanilang sarili sa mga bagong posibilidad ng kasiyahan sa takot na muling masaktan. Sa kanyang kaso, ang hadlang na nagpigil sa pagtanggap at ganap na pagpapahayag ng damdamin para sa iyo ay, sa wakas, napuksa. Tilang-tila may partikular na pangyayari noong nakaraang linggo na naging pampatibay, na nagdulot sa kanya na ang lahat ng itinatagong damdamin ay wakas na lumitaw. Siya ay nagkaroon ng malaking pagbabago, parang ang isang switch ay biglang napindot, naglalabas ng isang salaksak ng damdamin na hindi niya alam kung paano haharapin, iniwan siya na lubos na nagugulat sa bilis ng pagbabagong ito. Sa paglipas ng panahon, maaari niyang mapansin na marahil ang mga damdaming ito ay hindi gaanong bago tulad ng iniisip. Ang lakas at kahalagahan ng mga damdaming ito, kasama ang biglang epekto, ay nagpatahimik sa kanya sa tunay na kahulugan at pinagmulan nito. Siya ay nagugulumihanan sa biglang pagbabago na ito, ngunit sa kabilang banda, nararamdaman niya ang pagiging masigla nito. Sa kabila ng takot, mayroong isang di matatawarang kasiglahan patungkol sa mga bagong emosyonal na pagdiskubre. Ang pagbubukas sa mga bagong karanasan ng damdamin, kahit na may panganib ng masaktan, ay nagpapakita ng tapang at pag-asa na naroroon sa atin. Ang landas na ito ng pagtanggap at pagtanggap sa iyong mga damdamin ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang paglalakbay ng pag-unlad at pagkilala sa sarili. Ang pagharap sa takot at pagpapahintulot sa sarili na makaramdam ng lubos ay bahagi ng kung ano ang nagpapayaman at nagpapabago sa mga relasyong pantao. Siya ay palaging humanga sa iyo ng labis, pinapansin ang iyong kagandahan at ang init ng iyong personalidad. Palagi niyang iniisip ang mga magagandang bagay tungkol sa iyo, pinapahalagahan ang iyong mga katangian at ang iyong paraan ng pag-ugali.
Gayunpaman, sa kasalukuyan lamang niya napagtanto na ang kanyang paghanga ay maaaring maging mas malalim pa, tulad ng isang damdaming romantiko. Ang pagtuklas na ito ay maaaring nakakagulat, maging nakababahala, na nagpapatanong sa kanya kung bakit hindi niya nakita ang pagkahilig na ito noon pa. Ngunit mahalaga na huwag niyang pabayaang ang bagong pagkakakitang ito ay wasakin ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Ikaw ay laging isang kaakit-akit na tao, karapat-dapat sa pagmamahal at pag-aaruga. Madalas, ang mga tao ay nagtatayo ng mga pader emosyonal bilang isang paraan ng pangangalaga sa kanilang sarili, na humahadlang sa kanila na makakita ng halata, lalo na kapag naniniwala silang hindi sila karapat-dapat sa isang espesyal na tao. Ito ay nagpapakita ng higit na hindi tiwala at agam-agam kaysa sa anumang kakulangan mula sa iyong panig. Mula noong ang iyong pangalan ay nabanggit muli sa usapang iyon noong linggo, at lahat ay nagsimulang pag-usapan ka, siya ay napilitang harapin ang mga damdaming lumilitaw. Ang sandaling ito ng pagkakakilala sa sarili ay maaaring hamon para sa iyo at para sa kanya, ngunit ito rin ay nagbubukas ng mga pintuan para sa personal na pag-unlad at pagiging malapit. Ang pagtingin sa labas ng sariling mga kahinaan at kahinaan, pagsang-ayon sa posibilidad ng pag-ibig at pagmamahal, ay isang matapang na hakbang patungo sa mas maraming kaaya-ayang at nakakasatisfy na mga ugnayan. Ang pag-unlad ng mga damdaming ito mula sa paghanga tungo sa isang interes romantiko ay patunay ng komplikasyon ng mga relasyong pantao kung saan ang panahon, mga karanasan, at pagmumuni-muni ay maaaring biglang magbago ng ang takot na mawala ka sa iba o hindi maging ang pinili upang magbahagi ng pagmamahal at pag-aalaga ay ang nagpamulat sa kanya sa isang atraksyon na lumago sa paglipas ng panahon. Ipinapakita ng pagkatuklas na ito kung gaano katotoo at kalalim ang kanyang damdamin para sa iyo. Ang katotohanan na lumitaw ang mga emosyong ito sa konteksto ng paghanga at mutual na respeto ay binibigyang diin ang tunay na koneksyon sa pagitan niyo. Ang kanyang nararamdaman ay higit pa sa pisikal o sa simpleng pagkaakit sa mga bagong bagay na panandalian lamang. Ang kanyang damdamin ay may mas malalim na ugat, isang koneksyon na hindi biglaang lumitaw, kundi unti-unting lumago at umunlad sa paglipas ng panahon. Hindi sa hindi ka niya nakitang kaakit-akit noon, sa katunayan, palagi nang naroon ang atraksyong iyon, ngunit kailangan ng oras para lubos na makilala at maunawaan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting lumago ang mga damdaming ito, hinog sa katahimikan hanggang sa naging napakalakas at malinaw na hindi na maaaring baliwalain.
Ipinapakita ng unti-unting paglago na ito kung gaano ka-authentic at kalalim ang kanyang nararamdaman para sa iyo. Hindi ito basta isang kapritsyo o mababaw na atraksyon, kundi isang malalim na emosyonal na koneksyon na lumakas at naging solid sa paglipas ng panahon, sumasalamin sa isang tunay at pangmatagalang ugnayan. Ang pag-unlad ng kanyang damdamin para sa iyo ay naglalarawan ng komplikasyon ng mga relasyong pantao at kung paano ang pag-ibig at atraksyon ay maaaring tumindi at maging mas mayaman sa paglipas ng panahon. Binibigyang diin ng pasensya at unti-unting paglago ng mga damdaming ito ang halaga ng pagbibigay ng oras sa oras, hinahayaang ang mga emosyon ay hinog at ganap na maipahayag. Ang pagbubunyag ng mga damdaming ito ay hindi lamang nagpapatibay sa koneksyon sa pagitan niyo, ngunit naglalatag din ng daan para sa isang relasyon na nakabatay sa mutual na pag-unawa, respeto, at isang atraksyon na lumalampas sa pisikal, umaugat sa puso at kaluluwa. Sa kasalukuyan, siya ay nakakaranas ng isang tunay na bagyo ng emosyon, nasa punto kung saan hindi na niya kayang baliwalain ang mga damdaming sumibol sa kanyang puso habang siya ay nagtataka at bahagyang nalilito tungkol dito. Ang pagkatuklas ng mga matinding at hindi inaasahang emosyong ito ay naglagay sa kanya sa isang estado ng pagkabigla, isang bagay na maaaring magdulot sa kanya na kumilos sa hindi pangkaraniwang paraan, marahil ay lumayo o kumilos sa isang atipikal na paraan. Nauunawaan ang reaksyong ito, isinasaalang-alang na hindi siya handa na harapin ang mga ganitong kalakas at biglaang damdamin. Ang pagkabigla ay pangunahing nagmumula sa pagkakaiba sa pagitan ng kung ano ang akala niyang alam niya tungkol sa kanyang sariling damdamin at ang realidad ng mga bagong emosyong ito na ngayon ay nangingibabaw sa kanya. Akala niya ay malinaw niyang nauunawaan ang kanyang mga damdamin para sa iyo, ngunit ang intensidad at lalim ng mga bagong damdaming ito ay nagulat sa kanya, ipinapakita na siya ay nagkamali tungkol sa tunay na kalikasan ng kanyang mga damdamin. Sa puntong ito, kailangan niya ng oras at espasyo upang maproseso ang panloob na pagbabagong ito, upang maunawaan at tanggapin ang malaking pagbabago sa kanyang mga damdamin. Mahalaga ang panahong ito ng pagmumuni-muni para makapag-adjust siya sa bagong realidad na emosyonal at magpasya kung paano magpatuloy. Ang pagtuklas ng mga ganitong intense at makabuluhang damdamin ay nangangailangan ng isang emosyonal at mental na pag-aangkop, at ang paglalakbay na ito ng sariling kaalaman at pagtanggap ay maaaring maging hamon. Mahalagang kilalanin na ang prosesong ito ng pag-aangkop at pagtanggap ay isang mahalagang hakbang sa pag-unlad ng anumang makabuluhang relasyon.
Ang kakayahang harapin at tanggapin ang mga hindi inaasahang pagbabago sa damdamin ay isang senyales ng emosyonal na kay maturity at maaaring magpatibay sa koneksyon sa pagitan ng mga taong kasangkot. Ang panahong ito ng introspeksyon at pagtuklas ay maaaring, sa kalaunan, magdulot ng isang mas malalim at tunay na ugnayan habang siya ay natututong maglayag sa kanyang mga bagong emosyonal na alon, binubuksan ang daan para sa isang mas mayaman at makabuluhang relasyon. Huwag mag-alala, marami siyang oras na iniisip ka. May halo ng excitement at pagkabalisa na bumabalot sa kanya, pinapakain ng posibilidad ng kung ano ang maaaring dalhin ng bagong kabanatang ito para sa inyong dalawa. Sa parehong oras, hinarap niya ang takot na baka hindi umusad ang mga bagay ayon sa inaasahan, isang pangamba na nagtutulak sa kanya na kumilos ng may pag-iingat. Determinado siyang gawin ang mga bagay sa tamang paraan, iwasan ang anumang pagkakamali na maaaring makasira sa lumalagong ugnayan sa pagitan niyo. Napakahalaga mo sa buhay niya na mas pinipili niyang pag-isipang mabuti ang bawat desisyon, kaysa magmadali at mag-risk na matakot ka o komplikaduhin ang relasyon. Huwag kang mag-alala, hindi ka nagkamali. Sa pagiging tunay at patuloy na pagpapakita ng iyong mga katangian, naging isang mahalagang tao ka, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa marami sa iyong paligid. Kapag binabanggit ka ng mga tao, ginagawa nila ito ng may pag-iibigan at intensidad na sumasalamin sa positibong epekto na mayroon ka sa kanila. Sa katunayan, hindi posible na magbigay inspirasyon ng napakalalim na emosyon sa isang tao nang walang mga katangian na nagbibigay katwiran sa mga damdaming ito. Ito ay isang katotohanan na dapat mong tanggapin ng buong tiwala. Ikaw ay isang taong minamahal at pinahahalagahan, isang realidad na higit pa sa mga sandali ng pagdududa na maaaring nararanasan mo ngayon. Malapit na, ang mga kawalang katiyakan na nasa hangin ay maglalaho, at makikita mo ang iyong buhay na sumusulong sa direksyon na dapat nitong tahakin. Ang susi sa prosesong ito ay ang pagkakaroon ng pasensya at pagtitiwala sa natural na daloy ng mga bagay. Mayroong isang kaayusan sa sansinukob na nagdidirekta sa atin kung saan tayo kailangang pumunta, kahit na minsan ang landas ay hindi mukhang malinaw. Payagan ang iyong sarili na mag-relax at hayaan ang iyong sarili na dalhin ng agos ng buhay, naniniwala na ikaw ay ginagabayan patungo sa mga karanasan at relasyon na sumasalamin sa pag-ibig at halaga na natural mong ibinubuga. Ang iyong diwa at ang liwanag na iyong sinisinag, sa simpleng pagiging kung sino ka, ay may kapangyarihang malalim na makaapekto sa mga tao sa iyong paligid. Ito ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa iyong kakayahang magkaroon ng positibong epekto sa iba, kundi binibigyang diin din ang pagiging kapwa ng pag-ibig at halaga na iyong inaalok at natatanggap.
Kahit na sa harap ng mga kawalang katiyakan, manatiling matatag sa paniniwala na ikaw ay isang positibong puwersa sa mundo. Ang iyong pag-iral, ang iyong mga aksyon, at kung paano ka nakikisalamuha sa mga tao ay nag-aambag sa isang mas mayaman at mapagmahal na lipunan. Maniwala na sa pagpapahintulot sa mga bagay na mangyari ng natural, binubuksan mo ang daan para sa pinakamabuti, hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa mga nasa paligid mo na naapektuhan ng iyong presensya. Ipanalangin mo kasama ako, Panginoon, nawa ang taong ito na nakikinig sa akin, na nakaharap sa alon ng mga hindi inaasahang emosyon at sa kawalang katiyakan na kasama nito, ay makaramdam ng iyong presensya at direksyon sa bawat hakbang ng daan. Naway ang lakas ay manatili sa kanyang puso, pinapakain ng pag-unawa na ang kanyang pagiging natatangi ay malalim ng nakaimpluwensya sa mga nasa paligid niya, nag-iiwan ng permanenteng marka ng pag-ibig at koneksyon. Naway ang biyaya at kaliwanagan ay maging kanyang patuloy na kasama, pinangungunahan siya sa paglalakbay na ito sa hindi kilalang lupain ng may gaan at karunungan. Naway siya ay pagpalain ng kakayahang makilala ang tunay na diwa at lalim ng kanyang mga damdamin na lumilitaw, natutuklasan hindi lamang ang kagandahan sa pagkatuklas na ito, kundi pati na rin ang pangako ng ebolusyon at pagkakakilanlan sa sarili. Naway ang pasensya ay manahan sa kanyang kaluluwa, pinapayagan siyang tanggapin ang natural na ritmo ng mga bagay, nagtitiwala na ang bawat sandali ay nagaganap ng eksakto kung paano ito dapat. At naway ang tapang ay bumalot sa kanyang espiritu, binibigyan siya ng lakas na tuklasin ang mga misteryo ng puso ng may pagbubukas at pag-asa, handang tanggapin ang lahat ng maiaalok ng paglalakbay na ito. Naway ang panalangin ito ay magsilbing paalala ng pag-ibig at suporta na nakapaligid sa kanya, kapwa sa material at sa di-material, at naway ang kapayapaang lumalampas sa lahat ng pag-unawa ay magbantay sa kanyang puso at isip habang siya ay naglalayag sa mga tubig na ito. Amen. Naway ang mga salitang ito ay magdala ng ginhawa sa kanya, isang mahinang bulong ng paghihikayat at pananampalataya. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, na ang liwanag ng banal na gabay ay nag-ilaw sa iyong landas, inihahayag ang kagandahan at katotohanan sa bawat hakbang, at na ang pag-ibig na iyong ibinabahagi ay patuloy na isang pinagmumulan ng inspirasyon at pagpapagaling para sa lahat ng mga mapalad na sapat upang tawirin ang iyong landas. Isulat mo, tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng iniaalok sa akin ng sansinukob. Ang pahayag na ito ay isang makapangyarihang gawa ng pagtanggap at pananampalataya sa paglalakbay na inilaan ng buhay para sa bawat isa sa atin. Sa pagpapahayag nito, binubuksan mo ang iyong puso at isipan sa walang hanggang posibilidad na maaaring dalhin ng sansinukob, nagtitiwala na, anuman ang landas na iyong piliin na tahakin, ang isang positibong kinalabasan ay tiyak.
Ang tiwalang ito ay may kasamang mga hamon, ngunit nagsisilbi itong paalala na tayong lahat ay konektado sa isang malaking tapestry ng mga karanasan, pag-aaral, at paglago. Para sa lahat ng bumabasa nito at nangangailangan ng isang dagok ng positibidad, tandaan niyo na bawat isa sa inyo ay nagtataglay ng isang natatanging liwanag na maaaring magningning at magbigay liwanag sa daan ng iba. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga salitang pampalakas loob, suporta, o kahit isang ngiti lamang, nakikilahok kayo sa isang siklo ng kabutihan at positibidad na hindi lamang nagpapataas sa iba, kundi bumabalik din sa inyo sa mga di inaasahang paraan. Ang kilos na ito ng kabaitan ay nakikita ng Sansinukob bilang isang mahalagang kontribusyon sa pangkalahatang kaginhawaan, nagpapakain sa siklo ng mabuting karma. Isipin ang posibilidad na makakatagpo ng isang kaluluwa na kapares mo, isang taong ang koneksyon sa iyo ay lumalampas sa pangkaraniwang pag-unawa, naghihintay na matuklasan o kilalanin. Ito ay nagpapaalala sa atin na manatiling bukas at maging maingat sa mga taong pumapasok sa ating buhay dahil hindi natin alam kailan natin matatagpuan ang isang taong nakikipag-ugnay ng harmoniko sa ating pagkatao. Sa pagpupunyagi nating magtanghal ng isa't isa at maglikha ng mga alon ng positibong enerhiya, tayo ay tumutulong sa paglikha ng isang mas mapagmahal at positibong mundo. Maging maingat sa mga palatandaan at mensahe sa paligid mo dahil ang susunod na hakbang ng iyong paglalakbay ay maaaring mahayag sa anumang sandali. Naway ang liwanag ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya ay magbigay liwanag sa iyong mga yapak, patnubayan ka sa bawat bagong araw. Amen. Tandaan, ang Sansinukob ay laging kumikilos para sa inyong kapakanan, at ang pagtanggap sa inyong tadhana ng bukas ang puso at umaasa ang isang unang hakbang tungo sa paglikha ng mga kagilagilalas na naghihintay sa inyo. Patuloy tayong magbahagi ng pag-ibig at positibidad, suportahan ang isa't isa sa ating kolektibong paglalakbay. Amen.